Hello, good morning everyone. So welcome back again sa aking channel. So another content na naman guys ang ibabahagi ko sa inyo ngayong unang linggo ng buwan ng Hunyo. So guys, June na, tapos malapit na ang Christmas. So yan guys, ilang buwan na lang. So ngayon ay dahil nga guys ay June na, so dito na tayo nakaka-experience ng manakanakang pagbuhos ng ulan. So pag ganito guys na season, ano nga ba yung dapat gawin natin? So ano nga ba yung mga paghahanda natin dito sa ating munting tindahan, sa ating negosyo? So bilang isang sari-sari store owner, so ano nga yung mga dapat nating uh, gawin na paghahanda sa pagdating nitong rainy season? Kasi guys, pag panahon ng tagulan guys, nandito na nakaka-experience tayo ng katumalan. So, isa yan sa nakaka-apekto sa sales natin pag maulan. So, bilang isang sari-sari store owner, talagang marami tayong dapat i-consider. So, hindi lang sa stocks natin. So, ihanda natin yung health natin. So, bilang isang sari-sari store owner, kailangan maging healthy tayo kasi Uh, mahirap na nagkakasakit. So, pag nagkasakit tayo, apektado syempre yung ating pagbubukas ng ating tindahan. So, hindi tayo makakapagtinda, wala tayong kita, walang income na papasok sa atin. Apektado yung ating negosyo. So, uh, ganito guys, malayo pa lang. So, dapat bigyan din natin ng pansin. Unang-una, yung ating health. So, kailangan malakas yung ating resistensya para dumating man itong Uh, rainy season. Kasi pag rainy season guys, maraming mga <clears throat> uh, virus na naglalabasan. So ano-ano nga ba yung mga talagang nagva-viral na mga sakit? So nagsisimula yan sa mga ubod sipon, trangkaso guys. Sa, tapos pag hindi naman natin naagapan, so yan, nagkakas, talagang lumalala, nandun na, na kailangan na nating mag-take ng antibiotics. So ang pinaka ano dyan is kailangan bigyan natin ng pansin, Uh, priority natin yung health. So, kailangan palakasin natin yung ating resistensya kasi pag hindi naman malakas kasi yung resistensya natin, doon tayo mala, uh, talagang madaling kapitan ng mga virus, ng mga sakit-sakit. Kaya ito dapat ay isa sa dapat ihanda natin. So, sa sarili pa lang natin bilang isang sari-sari store owner, ihanda natin yung ating health. Diba? So, pangalawa guys, yung ating tindahan syempre. So, anong paghahanda dapat yung gawin natin sa ating tindahan? Kasi, uh, pag maulan guys, wag nating antayin na kung kailan maulan, saka tayo magpapaakyat sa bubong, magpapaano ng, ano, ng mga Bara-bara kasi nagkakaroon na ng ano, ng tubig, so nag-overflow yung mga bangbang. So, wag na nating antayin yon. So, malayo pa lang, i-prepare na natin yung ating bubong, uh, ay paayos na natin yung mga bubong, yung mga dapat palitan, palitan na, yung mga dapat uh, pat, uh, tapalan, so patapalan na <laughs> natin. Kasi guys, experience ko yan before na talagang uh, pag umulan, umuulan din dito sa loob ng, ba, ng aming tindahan. So, stress ako. So, stress ako sa pagsahod, sa pagpunas, may bumibili, nagpupunas, <laughs> nagtapon ako ng tubig, tatakbo ako kasi may bumibili. So, apektado talaga yung ating pagtitinda. So, kailangan ay malayo pa lang, kailangan safe na yung bubong natin, safe na yung ating tindahan. So, pangatlo, syempre, yung stocks na. So, uh, kailangan yung stocks natin ay sapat. Hanggat maaari, kailangan kumpleto na yung ating paninda. Kasi, alam nyo ba guys, pag panahon ng tag-ulan, nandun na talagang kuminsan kung bakit, uh, kung kailan tayo paalis para mamili, saka naman biglang bubuhos yung ulan. Yan ay experience ko talaga yan lagi guys, pag panahon ng tag-ulan. So kung kailan uh, paalis ka na, saka naman bubuhos yung lakas ng ulan, so, syempre, uh, maaantala yung pamimili mo. So paano kung halimbawa wala ka ng stock? So sayang, kung may bibili sayang. Kaya hanggat maaari guys ay uh, kailangan ay may sapat tayong stocks. Kasi guys, yung mga supplier naman natin. So ito sa totoo lang naman talaga, kahit sabihin natin may mga supplier tayo, hindi lahat ng kailangan ng ating tindahan, yung ating paninda guys, ay nasusupply naman ng ating mga uh, supplier. Kaya kailangan, kinakailangan talaga na tayo ay mag-walk-in, uh, pumunta tayo sa physical store or pumunta tayo sa grocery, sa mga supermarket, sa palengke para uh, mamili ng ating ibang kailangan dito sa ating tindahan. So, alamin natin kung ano yung mga basic needs ng ating mga kapitbahay, yung malimit bilhin sa atin ng ating mga customer para sumapit man yung tag-ulan guys, meron tayong sapat na stock. So, meron tayong stocks, meron tayong paninda na pag bumili ang ating mga uh, customer ay may ibibigay tayo. Kasi yan guys, isa pa guys ha, itong mga customer natin, pag maulan din, bihira din yung mga lumabas. So, pag lumabas man yan, isang beses lang. Kaya lahat ng kailangan nila sa buong araw ay hanggat maaari ay binibili na nila. Kasi tinatamad din silang lumabas pag maulan. So, yan yung guys, yung mga uh, tip ko sa inyo na kailangan uh, pagdating sa stocks ay siguraduhin natin na uh, marami tayong stock, sapat yung stocks natin, kompleto yung stocks, kung maaari nga talagang kumpletuhin talaga natin. So, ano-ano nga ba yung mga fast-moving items din sa ating tindahan pag tagulan? So, ito guys ha, Uh, ang ating tindahan ay iba-iba yung lokasyon. So, iba-iba yung ating mga customer, iba-iba yung demands ng ating mga customer. Kaya, iba-iba din yung ating mga stocks na fast-moving at saka non-fast-moving dito sa ating tindahan. Kasi merong, uh, merong tindahan guys na uh, mabenta itong items na ito pero dito sa aking tindahan ay mahina. So, hindi pare-parehas. Kaya itong aking uh, content na ito guys ay lalo na doon sa mga nakakapanood ngayon, yung mga kapwa ko kasari dyan, yung mga baguhan pa lang sa pagtitindahan, sa pagmamanage ng kanilang sari-sari store, at sa mga nagbabalak pasukin yung pagtitindahan ay uh, panoorin nyo ito guys hanggang dulo kasi uh, makakakuha kayo guys ng idea or tanging ma-guide ko din lang naman kayo sa paraan na ito guys ay uh, mai-share ko sa inyo kung ano ba yung mga uh, tekniko, strategy ko, ideas ko sa pagmamanage ko ng aking tindahan, kung paano ko ito palaguin. So, kaya panoorin nyo ito, samahan nyo ako hanggang dulo at kung maaari guys, please, huwag nyo pong skip yung ads <laughs> nitong video na ito. Kasi sa paraan ng hindi nyo pag-skip ng ads ay makakasahod po tayo kay YouTube. So, balik tayo sa aking topic. So, yun nga guys, um, hindi pare-parehas ang mga fast-moving items natin sa ating tindahan kasi magkakaiba yung ating lokasyon, magkakaiba din yung presyo ng ating mga paninda. Kaya ito, tanging uh, guide nyo lang to guys sa pagmamanage nyo sa inyong sari-sari store. So, ano-ano nga ba yung mga fast-moving items dito sa aking tindahan? So, siguro, pag panahon naman ng tag-ulan, uh, siguro maraming magkakaparehas din tayo na mga fast-moving. So, dito, number one guys, yung kape. So, sa kape guys, kailangan ay marami tayong stocks kasi yan talaga, hinahanap talaga yan ng mga tao, kape. Kasi gusto nilang uminom ng mainit na kape. So, yan dapat hindi tayo nagpapawala niyan. Kung ano yung malimit, hanapin sa inyo na kape, dapat meron po tayong ganyan na brand. Kasi guys, iba-iba nga yung ano natin, di ba, customer. So, iba-iba yung brand ng tinitinda nating kape. So, merong single ang gusto, merong twin pack din. So, pangalawa guys ay noodles. So, yan, noodles. Isa din yan, yung mga instant noodles. So, yan, kailangan meron tayong sapat na stocks, pansit canton, canned goods. So, yan guys, sa likod ko. Yung canned goods guys, dito sa aking tindahan, pag mainit ang panahon, hindi masyado magalaw ang stocks ko dyan. Pero pag rainy season, super galaw. So, talagang mabenta yung mga canned goods ko. Pati na rin yung, yun guys. So, yung ano, yung Uh, dried fish, mga tuyo, mga uh, diles. So, mabenta yan pag panahon ng tag-ulan. Itlog, frozen goods. So, yan, mabibenta yan guys dito sa aking tindahan pag panahon ng tag-ulan. Siyempre, huwag tayo magpawala din ng ano, bigas. Kasi isa din yan sa mabili pag tag-ulan guys, ang bigas. So, huwag tayong magpawala ng bigas. Then, so meron din naman tayo mga items na umulan, umaraw. So, walang season yan. Uh, talagang nabibili sa ating tindahan. So, yung mga non-food. So, yung mga laundry items guys, mga shampoo, so yung mga sabon na panlaba, so mga chichirya, so talagang nabibili naman talaga yan dito sa aking tindahan. Umulan, umaraw, nabibili ang mga items na yan. So, yung sigarilyo, umulan, umaraw, nabibili din ang sigarilyo guys, pati na rin yung mga candies. So, yung mga Uh, napkin, so yan, nabibili yan, umara, umulan, umaraw, so nabibili din naman yan. So yan lang naman yung tanging ma-share ko sa inyo ngayon. So update ko lang ito guys dahil nga diba uh, nalalapit na yung rainy season, so dapat paghandaan natin. So bilang isang sari-sari store owner, so kailangan handa ang ating sarili, handa natin yung tindahan, handa natin yung stock. So yan lang yung tatlo na dapat paghandaan natin pagdating nitong rainy season para uh, ang ating tindahan guys ay hindi masyado maapektuhan nitong uh, tag-ulan na ito. So, yan lang naman. Thank you for watching guys. I hope na nakakuha kayo ng panibagong ideas na naman about sa dito nga, sa pagmamanage natin ng ating sari-sari store. Uh, itong ano natin, itong paparating na season, itong tag-ulan. So, mapaghandaan natin. So, yun lang naman. God bless us always. Happy selling everyone, and I love you all.